Ito yung ating sprayer. Black Label Premium Brand Terminator. Ayan. Ito ay electric operated. Battery operated siya, laser. Ayan. Ito yung switch. Ito yung switch. Ito yung accelerator. Ibig sabihin, gusto mong pahinaan o palakasin. Ayan, ito yon. Oh, switch din pala to diretso. Okay. And then dito yung charger port. Ayan. So ngayon, kung gusto nating mag-spray na, ito na lang. I-press lang to. Ayun. So naka-engage na siya, naka-on na. So once na press mo itong lever, ayun. So gagana na yung ating sprayer. Yan sa ating mga magsasaka para ma-minimize yung pagod. Ito na yung mga gagamitin natin. Mas mura to kaysa dun sa stainless na knapsack sprayer. Yung stainless knapsack sprayer is more than 2,000 pesos. Samantalang ito, nasa 1,000 plus lang, around 1,600 pesos. So ito na yung gagamitin natin. Bumili ako ng dalawa nito para yung katulong ko ay meron ding sariling gagamitin doon sa mas malaking farm. Ayan. Ito yung handle at saka lever. And then tatlo ang nozzle nito. Mag-ooperate ng traktora. Okay, so nandito na tayo sa kalamansian at mag-spray na tayo. Ganda oh. Haba na ng rod. <laughs> Haba na oh. Yan. So kapag mag-spray tayo sa taas, wala nang problema. Abot na abot na. Yan. So gusto niyo makabili ng ganito, check niyo sa online, Lazada or Shopee. Yeah. Sprayer connector, extender, you know. Pag mag-spray tayo, haba na. Oh. Ayos na. Tatakpan muna natin yung ating ilong. At saka kung mag-spray tayo, dapat nasa upwind position tayo. Upwind. Yung direksyon ng hangin pa ganyan. So, mag-spray tayo paatras. Para hindi natin malanghap yung saboy ng pesticide. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang. Okay. So, edit na tayo. Ito yung switch. Yan. Turn on. Ah, naka-on na pala. Naka-on na yung switch. So, ipipress na lang natin to. Oh. On sa press. Ayun, oh, kakalat na yung spray natin. On. Dahil nakapag-spray na ako nung 3 days ago, ngayon, parang wasiwas na lang. Na pangtaboy lang ng peste. So kung may tatamaan, mamamatay siyempre. Saka nilagyan ko to ng foliar fertilizer.
Ang foliar fertilizer ko ay Mano Green. Mano Green. Ayan, bunga ng kalamansi, oh. Yan. Ito pa, oh. Dilim, ah. Against the light. Okay, ayan, oh. Ayan, maintenance lang to. Maintenance spray. Atras tayo, atras. Spray. Ganun lang. Simple lang. Wasiwas lang. So, spray. Yan. Abante naman. No pain, no gain. <laughs> Okay, sa modern farming, yung mga new generation ayaw na magpagod ng ganito. Ano dapat natin gawin? So, gagastos tayo sa farm implement. Pwede tayong mag-install ng hose system dito. Lagyan natin ng mga stand. At saka, papatakbo tayo ng pump. Isang nozzle lang o isang valve lang yung bubuksan. Kakalat na yung spray sa taniman, hindi na kailangan maglakad-lakad. Oh, ganun na ang modern approach ng farming. Hindi tulad nito na iniisa-isa natin yung puno na susumpitin. Ayan. Yung mga ganito, kalamanda rin, tatanggalin to. Oh. Naalis to. Oh, ayan oh. Tanggal. So nag-i-spray tayo pag meron tayong namataan na ganito. Tanggal. Hindi to kailangan. Ito pa. Kasi matinik to at saka mabaho. Actually, mabango naman siya. Napakatapang ng amoy. Pero sisipsipin lang yan yung pataba. At hindi gaanong mumunga. Okay, spray ulit. Ginhawa. Yeah, maginhawa yung ganitong klaseng sprayer. Ganun lang. Madaling gawin pero medyo kakapagod kasi pasan-pasan natin yung bigat ng sprayer. At saka hindi maiwasan na makakontak tayo sa chemical. Yan. Nagbabago yung direksyon ng hangin. Yan. Parang may namitas ng kalamansi ko. Kasi ito, yung sanga. Nasapi. Nasapi yung sanga. Ano, nasapi? Napigtas. <laughs> Yan.
Alam niyo, mayroon akong i-share yung tungkol dun sa investment. Na, may mga investment scam na gano'n, mga pyramid scam. Sa akin, hindi. Nag-open ako for investment kasi kailangan ko ng puhunan sa farm. So, mayroong isang tao na eagerly nagbukas sa akin ng opportunity. Sabi niya, sige, mag-i-invest ako. At mayroon kami napagkasunduan na amount. Ang problema, nakapagbigay lang siya ng around 20% ng investment niya ay natigil na. So yung pinakang project ko hindi natuloy, hindi natapos dahil kulang yung kapital. Ang problema, sinisingil na akong ibalik daw yung kanyang investment. Kasi stagnant daw, hindi daw kumikita. Eh sabi ko, paano kikita? Eh hindi natapos yung project. Di ba? Kasi kung ganun lang naman yung i-invest mo, sabi ko, eh ginastos ko na lang sana yung pera doon sa mas mabilis yung return tulad ng babuyan, di ba? Doon ko na sana ginamit yung pera, hindi doon sa receiving area. Kasi yung plano ko eh agritourism at saka learning site for agriculture. So yung pinakang priority ko doon sa ganong klaseng setup ay yung receiving area. Kasi kapag may mga bisita, mayroon na kaagad na masisilungan. At saka yung security ng perimeter. So nagpagawa ako ng mga poste, konkretong poste para ilagay doon sa mga bakod. So naubos yung pera initially doon sa mga ganong klaseng project. Eh hindi naman yun mag-generate ng income. Kasi inaasahan ko mayroon pang mga darating para doon sa iba pang mga structure. So anong nangyari? Nabitin ako. At ngayon sinisingil na akong ibalik yung pera. Anong mangyayari nito? Di problema. <laughs> Kaya ito yung risk kapag naghanap tayo ng investor na ang expectation ay magkaroon ka agad ng return. Mahirap yung ganon. Kaya yung development plan naman natin ay pangmatagalan. So nag-invest na ako doon sa property at saka doon sa vegetation. Yung structure ay doon naman i-utilize yung pera na na-invest ng iba. Ang problema, hindi natapos yung investment. Kinapos ako sa budget. So hindi din nag-generate ng income. Eh 20% lang naman ang committed amount. So, ano yung magagawa nun? Oh, kaya ngayon, nabitin ko siya. Nagkaroon din ako ng kompromiso. Yan ang mahirap. Kaya kung sino makakapanood nito na mayroong sufficient fund, Contact nyo po ako, message lang kayo dyan sa aking video. Baka sakali matulungan nyo ako at matulungan ko rin kayo sa inyong pananalapi. Kasi yung aking gagawin naman is long term, long term investment. At gagawa tayo ng kontrata para doon sa sharing of profit. Meron na rin akong negosyong ganun yung sistema at hanggang sa ngayon, existing yung negosyo at kumikita yung mga investors. Oh, ngayon lang, ang problema, kapag hindi natapos yung project, kompromiso, di ba? Compromise. So ngayon, sabi ko, ibibenta ko yung portion ng property <laughs> o yung isa pang property na ipundar ko. Ibibenta ko na lang yon para mabayaran ko siya in cash. O kaya mayroong isang option na kung mayroong ibang mag-invest, mababayaran ko siya in cash din. O, fully paid. Yun ang mahirap ah. Kaya dyan sa mga nag-iisip ng negosyo tungkol dito sa agri-tourism na to, malaking gastos ang pag-develop ng isang site, ng isang learning site. Kasi maraming requirements sa ATI. Yung accessibility, yung infrastructure, yung mga facilities. Oh, kailangan may supply ng tubig, may supply ng kuryente, may pailaw, may security fence. Ang daming requirements. Kaya kapag nag-commit tayo sa funding bilang investment, panindigan natin yon at saka we are willing to wait for the harvest season. Mahirap yung nabitin ako, na-compromise pa ako. Oh, kaya sige, mag-spray muna tayo. Kita na ninyo yung sakripisyo ng farmer ah. Kaya ngayon, hanggang farmer lang muna ako. Hindi pa ako magiging businessman ito. Hirap. Spray, spray lang muna. Walang tiyaga, walang nilaga. Umikot na yung hangin, pambira. Kung hindi niya ako maintindihan doon sa aking sinabi, pasensya na. Basta yun ang aking saloobin. Kung papasok kayo sa isang kontrata o kasunduan, tapusin niyo yung kasunduan bago kayo mag-expect ng return. Mahirap yung gigipitin ninyo yung magsasaka, yung business proponent. Mahirap yung ganon. Nagbago na direksyon ng hangin. Dito tayo.
Ayan. Pati hangin nagbabago rin ng direksyon. Parang tao. <laughs> Nagbabago ng desisyon. Hirap. Turn your passion into cash. Yun ang negosyo. Nakakita pa ako mga malalaking langaw. Ang problema sa malalaking langaw ay yung maggots. Maggots, uod. Saka leaf miner. Yun. Yung nangingitlog sila sa ilalim ng dahon. At sinisira yung dahon sa ilalim. Yan. Yung malalaking langaw yan. Leaf miner. Kapag nangitlog yan sa dahon, kakainin ng larvae yung mga dahon. Ayan, tawag yan ay leaf miner. So isa rin yan sa mga mapinsalang mga insekto. Bakit hindi mo na lang ibayad yan? Eh, kaya nga farmer ka eh. <laughs> Sipag at tiyaga lang. Ang dami pang tubig dito. Kapag ganyan lang, ganyan na dumadaloy yung tubig, sayang ng pataba na nilagay natin. Kaya dapat mabarahan. Hindi na papasok yung tubig.
May mga tayangaw pa. Kaya tama lang na mag-spray. Ito, may lock naman eh. Kapag prines natin to, tapos press, push. Oh, lang. Dapat pala ganito. Yun. Oh, lock na siya. So, hindi na tayo mag-press. Ay! Bitawan ko pa. Bitawan ko. <laughs> So, pwede siyang i-lock para tuloy-tuloy yung spray. Yun, na-press ko ulit. Daming bunga nalaglag oh. Yan oh. Ah. <laughs> Hard money, hindi easy money. <laughs> Lumaban ng patas sa buhay, huwag tatamad-tamad. Huwag iuutang yung pangangailangan. Yung investment, hindi ko yun sana utang eh. Kung natapos lang sana yon, hindi, okay na. Kikita na tayo ng pera. Kaso nabitin. Ngayon, nasa kompromiso tuloy ako, utang. Noong bago ko ito in-spray, nung 3 days ago, grabe yung bugs. Grabe yung tayangaw. Yan. Last, sana magkasya to. Kunti na lang. Wasiwas lang kasi to eh. So check natin yung direksyon ng hangin. Ayan, punta dito. Huh. <laughs> Sakit din sa kamay. Teka, ilak ko. Yan, lock na.
Ito, sprayan din natin. Ito yung mapiminsalang insekto, oh. Yan. Kaya nga, oh. Hindi nyo makita. Ito. Yan. Yan ang tayangaw. Ako, kapag tinusok niya ng kalamansi, tapos okay, pasok tayo ulit. Ulitin natin kasi may konti pang laman. Yung camera natin may tubig na. Alisin natin yung tubig. Yun. <laughs> Pasensya na kayo dyan pag maalog. Magalaw yung camera ko, ha. Okay lang yan. Ganyan talaga eh. In action tayo. Kung sana yung YouTube may automatic video editor na lang sana para hindi mahirap yung pag-edit. Eh, nag-try ako mag-edit yung stabilizer. Stabilizer sa YouCut may bayad. Stabilizer naman sa Google Photo Editor. Umiikot-ikot lang, nagbabrowse-browse lang, pero hindi naman hindi ma-stabilize. Kailangan din talaga <laughs> gastusan yung pag-edit ng video. Hindi pwede yung libre-libre lang. Hindi natin magawa yung gusto natin. Hindi pa kasi ganun kalaki yung income ko sa YouTube eh. Pero kailangan talaga mag-invest para gumanda yung ating content. Pero pagtiyagaan nyo na. Importante nakikita nyo kung ano yung aking ginagawa. Yan o.
Hehe. Para lang akong naglalaro. Ito kasi ang sport ko eh, gardening. Farming, gardening ang aking laro. Wala akong hilig sa basketball. Sipak takraw ang sport ko noon nung estudyante pa ako. Sipak takraw. Kaunting hilig din sa volleyball at saka football. Pero hindi ako nagseryoso sa paglalaro. Ito yung sineryoso kong sport nung <laughs> estudyante pa ako. Magtanim. Kaya sabi nga sa Bible, train up a child in the way he should go, so that when he is old, <laughs> iwas tayo sa chemical, he will not depart from it. Oh, kaya ito yung kinasanayan ko nung bata pa ako eh. Kaya tuloy. <laughs> Kaya hindi ako makaalis-alis dito sa aking hilig. Yan. Nilagyan ng fog yung aking camera. Okay pa ba? Oh, malinaw pa. Okay. Ayan, so dito medyo maliliit yung kalamansi. Sprayan ko na rin. Ayan. Ay, daming insekto. Kahit sa damuhan, spray tayo. Pero mag-i-spray ako nitong damo. Herbicide. Ayan, paubos na yung natin gamot. Yan. May natira pang konting gamot. Uubusin ko na lang dito sa kalamansi na malalaki. So.
Ayan. Okay. Ubos na yung gamot. <laughs> Okay na. Alam nyo, hindi ko alam kung dahil to sa overwork o dahil sa chemical exposure o sa anumang dahilan. Once na ganito na, pagod na ako, nagpapalpitate na ako. Palpitation. <laughs> Yung parang may bumabara sa daluyan ng dugo ko papunta sa puso. Hindi ako sure kasi hindi pa ako nagpa, anong tawag doon? Angiogram ba? O anong procedure doon para malaman kung may bara sa puso? Basta nagpapalpitate ako. Kailangan ko yung mga ganitong klaseng activities para pawisan ako at ma-exercise. Ito na yung exercise ko kasi. Farming is also exercise. Yun nga lang, <laughs> isang taon na lang, mag 50 years old na tayo. Yung exposure natin sa trabaho, overwork, kasi yun ang kuwan ko eh, lifestyle ko. Eh, hindi ako mapakali kapag nakaupo lang. Oh, eh, hindi ako sanay sa mga office work. Kailangan ko talaga, ever since nung nasa government pa ako, extensionist ako eh, ng school. Maliban doon sa pagtuturo, kailangan ko talagang rumonda sa mga community para mag-organize ng mga community-based training. Hindi ako komportable sa trabahong opisina. Kailangan ko may physical work. Kaya siguro, yung ganong klaseng routine ng buhay, naipon na. <laughs> At exposure din sa chemical sa aking trabaho. Maging sa farming, chemical din. Kaya palagi talaga may setback sa lahat ng bagay na ating ginagawa. Kahit wala akong bisyo. Hindi ako naninigarilyo, hindi ako nagiinom ng intoxicating liquor. Oh. Pero mayroon talagang, yeah, exposed naman tayo sa environment. Hindi natin alam kung ano yung mga toxins o toxic chemicals na nasa environment. Sa kinakain natin, di ba? So lahat ng yan, contributory factor sa kalagayan ng ating kalusugan. Kaya sa ngayon, yun ang aking dinaramdam, ha, nagpapalpitate ako. At makikita naman ninyo dyan sa aking mga video, doon sa previous videos ko na napunta ako sa ospital, nagpagamot ako kasi bumagsak talaga yung katawan ko. Yung creatinine ko bumagsak. Yung potassium ko tumaas. Parang halaman. <laughs> Tumaas yung, nag-spike yung potassium ko at saka bumagsak naman yung aking creatinine. Kaya humina yung katawan ko, no, nagpalpitate ako. Ngayon, naka-recover na. After ilan ba? After 6 months, naka-recover na ako.
Yan. Pero hindi ba ganun kalakas tulad ng dati na araw-araw akong nasa farm. Yan. So yan mga kaibigan, tapos na ako sa pag-i-spray. Salamat sa inyong tiyaga sa panonood ng aking video kahit hindi ganun kaganda yung quality. At sana meron kayong konting natutunan. God bless you all. Bye-bye.